Maraming Lakers fans ang nagngingitngit ngayon matapos makita ang unang laro ni Rocco Zikarsky sa preseason laban sa Denver Nuggets. Habang ang Minnesota Timberwolves ay masayang masaya sa kanilang bagong big man, maraming taga Los Angeles ang nagsasabing malaking pagkakamali raw na mas pinili pa ng Lakers si Adou Thiero kesa sa 7'3" na Australian prospect na ito. Sa naging debut game ni Rocco Zikarsky para sa Timberwolves, agad niyang ipinakita kung bakit marami ang nagsasabing dapat siya ang pinili ng Lakers. Sa loob lamang ng 13 minutes, nakapagtala siya ng 9 points, 8 rebounds, 5 offensive rebounds, at 1 steal. Isang solidong performance para sa isang rookie na hindi pa ganap nakaka-adjust sa NBA pace. Pero higit sa stats, ang pinakanapansin ng mga fans ay ang energy at hustle ng batang big man na ito. Halos bawat possession ay nakikipagbabanggaan siya sa ilalim, kumukuha ng extra possessions at hindi takot makipagsabayan sa mga veterans ng Denver. Ang Timberwolves ay tila jackpot na naman sa kanilang frontcourt dahil bukod kay Rudy Gobert, meron na silang isa pang towering project na may high ceiling. Samantalang ang Lakers naman na piniling kunin si Adou Thiero ay muling tinatanong ng mga fans kung ano ba talaga ang direksyon ng kanilang front office. Si Adou Thiero ay athletic, oo, may defensive potential at energy rin. Pero kung titignan ng pangmatagalang pangangailangan ng Lakers, malinaw na mas bagay sana sa kanila ang isang rim protector na gaya ni Zikarsky. Dahil sa kasalukuyang roster nila na may DeAndre Ayton at Jaxson Hayes, pareho silang walang tunay na developmental big na maaaring maging cornerstone sa susunod na dekada. Ang pinakamasakit pa, ayon sa ilang insiders, ay nagkaroon daw ng pagkakataon ng Lakers na kunin si Zikarsky sa second round, ngunit pinili pa rin nilang mag-focus kay Thiero. Ngayon, habang pinapanood ng mga fans ang sipag ni Rocco sa court, malinaw na marami ang nagsisisi. Isang 18-year-old na may 7'3" height, mabilis kumilos, marunong bumasa ng laro, at may consistent motor. Mga katangiang bihirang makita sa ganitong edad. Sa totoo lang, kahit hindi kailangan ng Lakers ng isa pang center, si Zikarsky ay value pick na sana, lalo na kung titignan ng future. Dahil kung sakaling magretiro si LeBron o lumipat si Ayton sa ibang team, mayroon sana silang batang big na kayang mag-develop sa loob ng system nila. Makikita sa sitwasyong ito ang paulit-ulit na problema ng Lakers, ang kakulangan sa foresight. Madalas nilang piliin ng NBA ready kesa sa high upside prospects. Samantalang ang mga team tulad ng Timberwolves ay marunong mag-invest sa potential.
Si Rocco Zikarsky ay maaaring hindi pa dominant ngayon, pero kung magtuloy-tuloy ang kanyang development, baka sa loob ng 2 taon ay isa na siyang elite rebounder at rim protector. Kung mangyari iyon, tiyak na isa ito sa mga desisyon na pagsisisihan ng Lakers. I-comment ninyo na lamang po sa ibaba ang inyong opinyon at huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po.